Mana! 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 Akyat na ikaw doon? Akyat ikaw sa taas? Ayo! Iyak agad ah. Puro iyak ah. Ha? Puro iyak siya ah. Mama, ma. Mama, mama, mama. Mama, ikaw? Ay, mamam nga ang baby. Mamam nga siya. Ang galing. Ano yun? Aakyat ka na. Dali, akyat, dali. Akyat siya. Grabe ah, nakahakbang pa yung paa niya. Akala niya kaya niya. Akala niya kaya niya umakyat ah. Mundo Vlog, madam po. Baka pa-coffee naman. Ayan oh. Cheers! Kape. Punong-puno pa yan oh. Hindi ko pa nainuman oh. Oo, nakikita niyo pa oh. Hindi ko pa nainuman. Mainit kasi, mainit. Mainit kaya hindi ko mahigop-higop. Mega love shoutout sa inyo dyan. Diba? Ang init, grabe.
Ako naman, mamamam lang na tayo eh. Sabi ko na, sakay na ako dyan. Hindi lang tayo matulog sa loob sa creek. Kasya naman tayo eh. Suka! O ayaw mo magmamam? Mamam to. Mamam. Ano yan?
Sushi.
Rice cake?
Sushi.
Oh, wala pala kayo pinadalang series.
Wala. Ayaw kainin ni Pangit, ewan ko. Binili ng nanay niya dalawang piraso, isa lang kinain. Kain, oh. Ayan lang kanin niya.
Walang palaman. Ano rin.
May palaman. Yan oh.
Sarap ata yung laman ano eh. Ham tsaka crab stick eh.
Crab stick nga to. Crab stick na may mayonnaise. Kinain ko na yung isang balot tinapay. Binigyan uli ako. Di na lalong dumami yung kinain ko. Busog tuloy ako. Tapos may nilaga pa akong mais doon, no? Wala na naman akong viewers. Kahit isa. Pawala-wala.
Yo.
Ngayon, dalawa na. Mega love shoutout sa dalawa na nandyan. Sa'yo siguro isa.
Madam. Madam Pakobe naman. Ano ba yung si Mondar Vlog?
Hindi ko alam kung taga saan yan. Mondar na yan. Kung nasa Saudi yan. Anak niya dati yung nag-ano eh. Tapos sinabihan ako pa, papalo naman kay Mondar Vlog, sabi niya.
Minsan nauuna yung sa ano niya eh. Sa live.
<clears throat> Yan, tatlo na.